Ya, nandito kami sa Akihabara. Ang daming tao. Baka namin, city station. Eh, may. City station? Hmm. Yoso, go is to die. Sinto ko eh. Ayan. Ah, kung kung ano no? Ano mo, ati na si ati. Okay. Akihabara. Ang daming tao. Ayan, tignan yung game center. Wow, meron pang takoyaki. Ah, Takayaki. May tetayaki mo, teryoso ko na Sugoy. So, ayan, mga masasarap na pagkain. Wow! Ayan, dito ka makakabili ng murang mga SD card. Yan, ganyan-ganyan. O, tingnan nyo, yan, o. Mga mura. Dito sa Akihabara. O, ayan, ano pa yan? Ano to? Ito. Ah, mga mga eraser. Wow! Gaganda naman ng eraser na to. Love it! Japanese. Nakabili na ako ng SD. SD card. Ayan. Ayan, nasa Weno kami. Weno Tashtek. Ayan, famous din na pinupuntahan ng mga tourists dito. Weno. Ayan, may nagtitinda pang kimono. Wow, old. Old. Ano yan? Wow. Wow. Sirit. Ayan, oh. Oh, yeah. puno, Oh, my goodness. So, koi Wow, may mga bug pa. Oh, nice. Ano, galing ba ng Pinas tung mga to or what? Oh, ayan. Ayun ako, guys. <laughs> Tingnan nyo yung mga tao, guys. Talaga naman. Look at that. Look at that. Uh, baba muna tayo. Tingnan natin kung ano yung mga... Ayan, guys. para may event sila dito. Ayan. Mga old na... Mga tinda-tinda. Marami dito. Ayan. Kahit malamig na sa labas sila, but enjoy. Wow. Ano ko ah, kung ano kong kung ano kong kung Dito Gawaan ng hangko ano pa? ano

Atarash na pero. Ayan, nandito kami sa sementeryo ng aking piyena. Ganito, guys. Una, bili ka muna ng osenko. na tinatawag nilang osenko. Ayan. Bili ka ng osenko ah, Osenko osenko to. Ano? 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 paiinitin siya doon. Wow. Mukhang India po nito ah. Abiyake ni narimasu. Hai. ano dito. Yaalay sa Mga puntod. Ayan. <tutu> okay. Wow.

makalibing ang aking Vienna na lalaki. Ayan. Tapos, ilalagay mo yung oseng ko doon. Ayan. Wow. <coughs> <coughs> Kerry dito sa Yanaka Weno ayan siya guys oh luma pinaka luma wala na siya baka tatanggalin na to wala nang laman sa loob ayan ito nandito kami dito sa paborito namin lumang inuman guys tingnan nyo Chang, ayan. Ayan po siya. Yan. Medyo kakain muna kami dito, guys, ha. Diyan. Ayan ang loob niya, guys. Wow. Super. Nice. Dating lumang bahay ito. Ginawang beer hall. Ayan. Doon ka mag-order. Ayan. やみしゃとヘータル。カモカノヘータルコトエコレアチチョコレイママノゴーティン。これオルつどどっルマノゲータゲ

いはい、イエーイ、イエーイ、イこちらの方ですね。左から順番に。どっちさくしょ <laughs> 私、こっち。順番にこっちは何ね。

はい。はい titirin kami na ng... pan. Tapos na kami uminom at kumain ngayon. Magtitingin naman kami ng pang. Ayan guys. Dito tayo, dito tayo. Tignan natin kung ano yung mga wow. Ayan. Look at that. Okay. Magtingin tayo ng

Ayan, ang dami nang nakapila, guys. Sisko, yung pan lang ngayon yun. Ang dami nang nakapila. Kala <laughs> mo, mo naman. Napaka-special. But, eto, eh, kore nan daw? Kore ga chigaw ne. Mada garo. Mada kasu garo. Wow. So, ite yokatta. Sisko, ねここすいません,すいませんちょっと生ビルでいくこと、はいはい、それからあとホットドッグを一つくださいとりあえず。 Ito yung view sa labas, guys. Gusto namin sa labas kaso. Malamig. Napakalamig ngayon. Ah, meron silang heater, but kahit pa pa malamig pa rin. Ah. ayan. Ah, ito, bagong bukas pa lang na ah. coffee shop.